Magandang buhay sa inyong lahat. It's me again, your Ka Darwin T V. At ang ganda ng gising natin ngayon mga par. Ngayong umaga nga ay maglilinis tayo sa mga nalaglag ditong dahon. Ito'y galing sa mga katabing kawayan. Kaya agad kong kinuha dito ang mahiwaga naming walis. Uy, pansin ko, parang napakalumang walis naman na ata nito. Parang hindi natatagal sa dami ng wawalisin. Kaya dito napaisip ako na gumawa na lang kaya ako ng bago. Ang walis na ginagamit dito ay gawa lamang sa mga dahon ng niyog. Kaya naman, agad akong naghanda para umakyat at magkuha ng dahon ng niyog. Sanay na ako sa pag-akyat, kaya gamay na gamay na yarn. Dalawang dahon nga palang kukunin natin ngayon. Kaya ayan, nakakuha na tayo at ito naman ang pangalawa. Tara, baba na nga tayo. Ang tawag dito sa amin sa dahon ng niyog ay paklang. At ang kukunin naman natin sa paklang ay ang tinatawag dito sa amin na GiHay. Pagkatapos ko dalhin ang mga dahon ay hinasa ko agad ang aking kutsilyo. Tapos nagpunit na rin ako dito ng tila para ilagay ko sa aking daliri. Kasi wala ako ditong gloves. At hayan, simulan na natin ang pagtatanggal ng GiHay. Ang tawag nga pala namin sa pagtatrabaho ng ganyan, dito sa amin ay pagnanawi. Ganyan ang ginagawa namin. Tinatanggal namin ang dahon at ang matitirang stick, yun ang tinatawag sa amin na GiHay. Hindi naman mahirap ang magnawi. Medyo may katagalan nga lang. Kaya kung wala kayong walis at gusto nyong magkaroon ng walis, pwede nyong masubukan ang gumawa ng ganito. Pwes, makakatipid kayo. At hayan, ito na nga yung ating nagawa. Pagkatapos naman, ay tatalian natin ito. Siyempre hindi natin gagamitin agad yan kasi napakalambot ng dulo, kundi puputulan natin ang dulo.
At ito na ang finished product natin. Susubukan na natin to. Wow mga par, napakaangas at ayos na ayos.